Kumakalat na chika tungkol sa mga panty ni Andrea sa condo ni Ricci, fake news daw, Cristy Fermin may advice sa basketball player. Hot topic pa rin ngayon ng mga marites all over the universe ang chikang may mga naiwan daw na underwear si Andrea Brillantes sa condo unit ni Ricci Rivero. Kakalarki, di ba? Pati panty ni Andrea ginawa ng isyu ng mga taong walang magawa sa buhay kundi ang magkalat ng mga malilisyosong chika tungkol sa mga kontrobersyal na artista. Napag-usapan ang tungkol sa nakakalokang chismis na ito about Ricci and Andrea sa Showbiz Now na YouTube vlog ni Nanay Cristy Fermin, Romel Chika at Wendell Alvarez. Gaano nga ba katoto ang lumabas na chika na galing umano sa kampo ng controversial basketball player ang kwento ng mga naiwang panty ni Andrea sa condo unit ng kanyang ex-boyfriend? Ito raw ang pangontra ng mga taong nasa paligid ni Ricci sa pasabog ni Andrea about her ex-boyfriend na hindi nagpapalaundry o nagpapalaba ng mga damit sa loob ng isang taon. Gusto ko lang sabihin, minsan, kung hirap kang mag-move on, kailangan mo talagang isipin ang mga bagay na, talaga ba? Iiyakan ko ba yung lalaking hindi nagpapalaundry ng isang taon? Ganon, ang pasabog ng aktres sa vlog ni Vice Ganda. Sabi naman ni Nanay Cristy, parang gawa-gawa lamang at paninira ang nasabing chika para makaganti ang kampo ni Ricci kay Andrea dahil sa pambubuking nito sa aktor at basketball player. Payo pa ni Nanay Cristy, sana'y huwag nang magsalita at sumagot pa si Ricci sa mga huling revelasyon ni Andrea. Kung ikaw ay isang lalaki na may respeto sa iyong nakaraang karelasyon o sa kasalukuyan, hindi mo yun ikukwento. Hindi yun hinihingi ng edukadong lipunan kasi sinira mo agad yung imahe ng babae. Mariin pang sabi ng premyadong kolumnista at T V radio host. Wala pang reaksyon ang kampo ni na Ricci at Andrea hinggil sa isyong ito. This is Mister Kasagpa. Subscribe for more videos.